Marami ang naging emosyonal sa video ng isang tatay na umakyat sa graduation stage, bitbit ang standee ng anak. Namatay kasi ito bago pa man makaakyat sa entablado para sa pagtatapos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Tuloy ang marcha, kahit sino talaga namang maaantig sa kwento ng tatay na binitbit sa entablado ang standee ng namayapang anak sa araw ng graduation nito. Hindi umabot sa araw ng kanyang pagtatapos si Mark Sanchez noong May 28, isang BA English student ng Marvelous College of Technology Incorporated sa Koronadal, South Cotabato. Inatake kasi siya sa puso at binawian ng buhay noong April 15. Bata pa lang daw si Mark ay may asthma na, pero hindi pa rin nila maiwasang mabigla sa pangyayari.
Sabi niya, kaya ko ni Tay, kaya ko. Huwag kang mag-alala. Kaya sabi ko, huwag kang mag-alala, ipananalangin kita sa Diyos. Kaya dinala namin sa ospital. Ni-revive. Yun na. Hindi na talaga siya umabot.
Noong April 14, isang araw bago mangyari ang insidente, nakapag-post pa si Mark sa kanyang Facebook page ng solicitation para sa kanyang graduation.
Hindi talaga mapigilan ang sakit na nararamdaman ko kasi kitang-kita ko po ang kalagayan ni Mark. Halos kung pwede lang na isalin ko hininga ko sa kanya, gagawin ko bilang isang ama. <laughs> Sakit mo.
Ang mga kaklase at paaralan daw ni Mark ang nakaisip na magpagawa ng standee para kahit papano matuloy ang pangarap ni Mark na makapagmarcha kasama ang kanyang ama.
Talaga yung pangako ko sa aking anak. Napatunayan ko sa kanya na proud ako sa kanya. Kaya kahit wala na siya, kahit ganyan na lang siya, sinikap ko talaga sa tulong ng mga classmate niya na siyang nag-assist sa akin.
Pinatunayan ni Tatay Felipe na walang papantay sa pagmamahal ng isang magulang. Kahit wala na ang anak, tinupad pa rin niya ang pangarap nito na makaakyat sa graduation stage kasama siya. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.